Magandang buhay, mga kamamshies, mga ka-reels. For today's video, may nag-atin kung paano daw po niya mababalikan ang kanyang payout settings dahil daw po mayroon siyang namali na details sa kanya pong land bank or sa kanyang account na ginagamit. Kung kayo po ay gusto niyo pong i-check mabuti at may nakita po kayong mali sa inyo pong payout settings, ganito lamang po ang inyong gagawin. Panoorin mo lamang ang video kong ito at kung meron ka natutunan, please share and follow for more tips and more tutorials. God bless you all. Let's get started. Ayan, punta lamang po tayo dito po sa ating professional dashboard. And then, punta po kayo dito sa inyong payout. Dito po sa payout, makikita nyo po yung settings sa taas. Pindutin nyo po yung settings. So, ayan, nandito po yung payout settings. Makikita nyo po dyan yung pong inyong mga pinill-upan. So, kung gusto nyo pong update, pindutin nyo lamang po yung update dito sa payout account info. Halimbawa po, namali po kayo dyan. O kaya man, i-check nyo po, i-open nyo po para po ma-update ninyo. O kaya dito sa tax info. Pwede po ninyong i-update ang mga bagay dito po sa ating payout settings. Sa ganun po ay masigurado nyo po na tama po ang mga details na inyong nilagay. So, yun lamang po at maraming pong salamat. God bless you all!